Ayan guys, ang daming ipis. Ayan pa, wawalisin ko pa. Daming ipis dito sa bagong nilipatan namin guys now. So, magtataka kayo kung bakit ganyan na sila this morning. It's because ito, hiningi ko kay tita. Powder. Nakakamatay ito guys. Yung ginawa ko. Ayun oh. <laughs> Oh, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Dami kasi nila dito. Saan-saan sila nag-aano. Tapos dito sa CR, meron din doon. Pangit ang nilipatan namin ngayon. Ang daming cockroach. Ayun, buhay pa. Ito pa. Buhay pa siya. I hate cockroach. Hindi rin ako mahawak ng cockroach. No choice.